Magandang gabi mga kapuso! Ako po ang inyong Kuya Kim na magbibigay sa inyo ng trivia sa likod ng mga trending na balita. May bago na namang fossil na nadiskubre sa isang disyerto sa Peru. Ang mga buto ng isang lamang dagat na may tutulad sa dolphin ang itsura. Ano kaya ang makukwento tungkol sa lugar na ito? Sa gitna ng Ocucaje Desert sa bansang Peru, nadiskubre ang mga butong ito, fossilized skeleton ng isang sinaunang lamang dagat na nabuhay walo hanggang labindalawang bilyon taon na ang nakakaraan. Kapansin-pansin ang matulis nitong nguso para sa mga modern-day dolphin. Ayon sa mga paleontologist, fossilized skeleton daw ito ng isang marine mammal na kung tawagin, porpoise. Ang porpoise kabilang sa pamilya ng Phocoenidae. Mas maliit ang mga ito kaysa sa dolphin. Nasa apat hanggang halos walong talampakan lang ang haba ng mga ito. At kung ang mga dolphin madalas namamataang kasakasama ang napakalaki nilang grupo o pod, ang mga porpoise naman reserved at mahiyain. Ang nadiskubre naman porpoise fossil sa Ocucaje Desert, malaking tulong daw sa mga eksperto para pag-aralan ang napakayamang kasaysayan ng lugar. Pero sa mga nagtatanong, paano may nadiskubring fossil ng isang marine mammal sa gitna ng isang disyerto sa Peru?
Kuya Kim, ano na?
Ang mga disyerto sa Peru, gaya ng Ocucaje Desert, ay tinuturing ng mga eksperto na isang rich cemetery o sementeryo ng mga sinaunang marine species. Milyon-milyong taong na kasi ang nakakaraan ng mga disyertong ito nasa ilalim ng dagat at bahagi ng Pacific Ocean. Pero dahil sa iba't ibang rason gaya ng tectonic activity sa lugar, ang seafloor ay umangat at naging bahagi ng kontinente. Sa paglipas ng napakahabang panahon, natuyo ang lupa at naipon ng mga buhangin at alikabok hanggang sa ito'y naging mga disyerto. Samantala, para malaman ang trivia sa likod ng viral na balita, i-post o i-comment lang, hashtag Kuya Kim, ano na? Laging tandaan, kimportante ang may alam. Ako po si Kuya Kim at sagot ko kayo, twenty-four Oras.